Maraming salamat po kay Sir Argie Bacolod. Malaking bagay po ito yung paleta para gawin po namin higaan sa ilalim ng tulay.
Yon, tara guys, samahan nyo ako. Pupuntahan natin yung location nila. So yon, ito yung... Saan yung mga anak mo, kuya? Ano pangalan mo?
Bale, ito. Bale, Casper po. Casper Banaag.
Casper Banaag. Si ate?
Michelle Bacalso.
Michelle Bacalso. So, saan yung... Ito yung ano, ilang buwan pa yan?
Ito po, ito po. 7 months po.
Oh, natutulog 7 months? Kawawa naman.
Opo, yan po.
Tapos ito, ang bilis naman magawa ng baby.
Ito po, 1 year, 7 months.
<laughs>
Pinakamadaling gawain daw po yan eh, yung bata.
Ah.
Ito po yung dalawang anak ko.
Ayan.
Pares lalaki po.
Ayan. Sa mga gusto palang tumulong kay Kuya, ano pangalan?
Casper po, Casper.
Casper, sa kanyang mga anak, pwede kayong mag Sentro GCash. PM lang kayo sa akin para sa kanyang mga anak, guys. Kahit sa anak lang. Huwag na sa tatay, malaki na. <laughs> Kawawa naman.
Anak ko lang po.
Ito si mother. Oh. So, saan kay banda kuya nakaano?
Dito po kami nakatuloy.
Puntahan natin. Tara. Siyala natin yung ano nila, kawawa naman ng dito lang sila na naninirahan na yung mga sinampay nila, guys. Oh. Tingnan mo. Sa ilalim sila ng ano.